Hi guys, good day everyone. Shout out. Yes, for today's videos guys, nagluluto tayo ng ginataan na isda, yellow fin, ginataan na tuna. Ayan, nilagyan ng toppings na fried talong, and then may pichay. So, ready to serve na to guys. Ayan, ang sarap. Taga-tikim lang ako guys, pero ang nagluto nito si Princess, yung bunso kong anak. So, ayan siya. Yung talong, yung eggplant. Yung eggplant guys, ano na muna yan, yung sarap. Prinito muna para masarap. Pati yung isda, prinito din. So, double murder. <laughs> Yes, ang sarap. Sarap talaga. Marami kayong makakain na kanin nito. Pati kaldero ng kapitbahay, <laughs> kukunin mo pag nabitin ka sa rice. Okay, so, ayan guys. Ayan. Ayan. Alright. Thank you very much for watching. Till my next video. Bye!